Okay, good morning mga kapuso. Live ta dinhi sa may uh, Agora uh, Eastbound Bus Terminal. Kung uh, inyo makita uh, kining usa ka yellow nga bus. Milahos sa uh, pipila ka mga tindahan dinhi sa maong lugar. Uh, kani unta ang uh, bus matud pa uh, moparada na dinhi sa iyahang parking bay aron nga maghulat og uh, pasahero. Og sa ato makita ang uh, biyahe unta aning uh, maong bus, uh, Cagayan de Oro to Butuan and vice versa, no. Og uh, karon mga panahon na milahos gyud ang uh, maong bus paingon sa mga tindahan. Gani mga kapuso, kung makita ninyo, guba ang ibabaw nga bahin sa kining uh, atop sa maong tindahan og uh, nabuak sab ang uh, pipila ka bintana sa maong bus, no. Sumala sa ato ang mga nakuha nga impormasyon dinhi, adunay uh, tulo ka individual ang uh, nasamdan sa maong uh, hitabo og uh, gipandala na karon sa ospital. Og uh, natay uh, nakuha nga impormasyon nga dili matud pa ang driver, no, ang uh, nagmaneho uh, sa maong bus. Hinungdan nga milaos kini, no, sa inisyal nga investigasyon og ato pa pong i-validate ang uh, dispatcher matud pa sa maong uh, bus company ang uh, nag-abante, no. Kana for verification para subject for verification, i-verify pa nato kung uh, tama ba ang maong impormasyon apan makita gyud nato ang uh, kadaot nga dala sa maong bus. Og uh, karon mga panahon na gitugtan gitugtan una ang uh, driver o pasahero aron uh, makuha ang ilang magamit sulod sa bus, no, aron nga ma-retrieve na sa uh, maong bus. Pila ka buok ang naigo, ma'am, nasamdan?
Wala man nun. May nasamdan ko gamay ra sir.
Agamay lang, mga mga samad-samad lang.
Samad lang.
Pila ka buok?
Duha sila na nagsamad pero ang isa nana gid kay kay nervous guro to ba.
Ah, pero sa taon nimo okay ra to sila. Wala ra gyud nagrabihan.
Wala man nagrabe.
Oh, asa man to sila dapita atong paghitabo?
Isa
Ah, naglingkod sa bangko. Nagpaabot sa to mga pasahero.
dili tindera o inahan og anak.
Ah, tindera.
Isa pasahero.
Oo. Paghitabo ah, unsa may nahitabo kinsa ka drive sa bus?
Ay, wala na gid si Sir Prigo.
Ah, siya nag siya nag-drive.
Dispatcher na siya.
Ah, dili ang driver.
Dili ang driver, katrabaho man ang driver.
Oo.
Kay pag mawala ang bus dire, siya mag mag-ali dayon, diya man na ang bus pag kana pasakyan, diya man nag-ali dan dito.
Ah, so gibalhin niya ang bus.
Ibalhin niya.
Ah, pero unsa man mao gyud na kasagaran kinahimo.